Ako si Joel ng TNTV mula sa NU Manila sa isang opinion episode ng election series, Paano ang Pagsisiyasat sa Kandidato kasama si
National University Student Ambassadors Dana Aguja ng NU MOA upang alamin ang saloobin ng mga Nationalians.
Ano ang mahalagang katangian ang hinahanap nila sa isang kandidato?
Ayon sa 1987 Constitutional Rights, ginagarantisa nito na tayo ay may karapatan na bumoto dahil ang Pilipinas ay isang demokrasyang bansa.
Bukod pa rito, tayo ang may kapangyarihan na mamili kung sino ang dapat iluklok sa pwesto, kahit anumang office, mapalokal man o nasyonal.
Kaya naman ay dapat i-ensayo ng tao ang matalinong pagboto. Sino ba ang kailangang iboto?
I think one quality I'm looking for a senator is, of course, compassion and empathy for the people of the Philippines pa. Kasi, of course, magkaplano sila para sa ikabubuti ng bansa natin. Paano yung plano na yun kung wala silang inspiration dun sa pinaplano nila? Dapat may compassion at empathy tayo para sa kababayan natin.
For me naman, I think something that I look for in a senatorial candidate is, of course, the background as well, but also the experience that they have gathered throughout the years in terms of handling politics. And of course, someone who is looking for the development of the economy of the Philippines. We all know that a developed economy has a really great impact towards the mass.
The important qualities I look for in a candidate is yung clean track record po, and if naging past candidate na po ba siya or politician, if like may nagawa po ba siya and na-prove na po yung worth niya.
Ako po naniniwala ako na isang senator ay dapat may alam sa pagpapatakbo ng gobyerno, sa sistema kung paano dumadaloy yung gobyerno natin sa Pilipinas, at dapat siya ay may moral na pagkatao sa kanyang pamumuno at sa huli ay humaharap at kayang humarap sa masa sa panahon ng krisis at hindi lamang siya nagtatago kundi tumutulong at nagpapakita na deserving siya sa ganong posisyon.
I believe that the candidate has to be competent, not just within his field, but I believe that the person has to be a complete erudite, to say the least. He has to be familiarized with a lot of subjects, not just the entire scope of politics itself. Basically, he has to be well-informed. And most importantly, I believe that he has to be within his element of being humane, that is, what I mean by this is he has to be filled with compassion. He has to have sympathy, empathy. He has to have generosity. These basic things that we all live for as human beings, this candidate has to have that. He has to be a promising individual. So yeah, someone who's generous, competent, knows what he's doing, and for the love of God, not someone who just dances in front of the TV and <laughs> asks for votes.
Ang qualities na gusto ko sa isang kandidato ngayong halalan ay yung may malinis na record, may alam sa batas at may credible na credentials at tapat sa publiko at may totoong serbisyo at Handang makinig at matuto para sa Pilipino.
Ang pagpili ng iboboto ang siyang magdidikta sa klase ng gobyernong maglilingkod sa atin.
Kaya naman marapatin nating bumoto ng kandidatong sa tingin natin ay kayang magtanggol sa maralita, sa mga madalas na binabalewala at sa mga nasa laylayan.
Tandaan, nasa sa atin ang mga kapangyarihan na nagluluklok ng mga politiko.
Tayo ang demokrasya.
Tayo ang soberanya.